May sumama sa ating dakit to, mga kasingko, dakit. Napakaganda ng sikat ng araw. Kanina nagpakawala tayo. Ay, hindi pa nga pumapasok yung dalawa natin eh, no? Pero swerte niya dahil tayo nakahuli, mga kasingko, dahil nakateam siya ng ordinary feeds. <laughs> Kanyang leg band number. So, ito yung ibon. Pakulan na natin. Hindi, wag muna. Baka mamaya hindi na naman makauwi. So, yun mga kasingko, bali nandito tayo ngayon sa Taiwan Loft, sa rooftop. Mga kasingko, bali, yan, napakaganda ng sikat ng araw, oh. Di ko alam kung wala nang bagyo o may isa pa. Naku, may paparating pang isa, mga kasingko. Bali, ayan, oh. Napakaganda ng sikat ng araw. Kanina nagpakawala tayo. Ay, hindi pa nga pumapasok yung dalawa natin, eh. Pero kahapon, mga kasingko, eh, maulan. Pero sa atin kasi dito, ako, mga kasingko, kahit na malakas ang ulan, eh, nagpapawala tayo ng kalapate. Kahapon, mga kasingko, nung nagpalipad tayo ng mga ibon, eh, medyo may sumama sa ating dakit. Ito, mga kasingko, dakit. Medyo napasama nung lima na lang kasi lumilipad natin, mga kasingko. Ngayon, eh, kahit umuulan, pinapakawalan ko sila, mga kasingko. Eh, hapon na yon, medyo kahit papaano, malakas ang ulan. Eh, meron tayo napasabay na isa. Young bird siya, mga kasingko. Off color pa. At saka hindi lang yan, mga kasingko, dahil yung ibon, eh, naka-club ring. Eh, ito hindi pa nagsisimula yung kanyang laro. Eh, nahuli na, mga kasingko. Nadakit na natin, mga <laughs> sa ibon na to. Pero, swerte siya. Dahil dito siya sa atin napunta. Dahil nung nakuha ko yung ibon, mga kasingko, medyo basa siya. Eh, malakas kasi ulan, kaya hindi ko na dinala tong cellphone. Dahil papalipad lang sana ako eh. So, ayun, bali, bigla siya nating nahuli. Nakuha natin dito, mga kasingko. Basang-basa yung ibon. Ngayon, parang hindi siya komportable dun sa kanya. Kasi yung singsing niya, naka all-star siya na CTPR, mga kasingko. Hindi pa ito nalalaro, eh, nakuha na natin. <laughs> Nahuli na ni Boy Dakit. Boy Dakit. Pero buti swerte siya, mga kasingko. Dahil nung nahuli ko siya, hindi siya mapakali doon sa isang paa niya. Eh, meron siyang palang tape, mga kasingko. Meron siyang tape doon sa kanyang kabilang paa. Eh, tinanggal ko dahil parang hindi siya komportable. Nung tinanggal ko yung tape, mga kasingko, eh, kala ko electrical tape lang na kulay green. Eh, meron siyang nakakabit na parang sulat. Kaso, hindi na mabasa dahil basang-basa. Parang meron siyang love letter. Tingin ko dito, sa nahuli natin, mga kasingko, eh, nahuli na siya. Pinakawalan lang. Kasi nilagyan siya parang love letter. Kaso parang siguro mahigpit yung pagkakalagay. Baka naiilang siya. Eh, tinanggal natin. Tingin ko, pinakawalan ito nung unang nakahuli. Tapos, dito bumagsak sa atin nung malakas ang ulan, mga kasingko. Kaya nahuli natin yung ibon. Ayun siya, oh. Isa siyang gray cell na young bird, mga singko. All Star CTPR. Ngayon, tinignan ko yung kanyang leg band. Basang-basa nga to nung nakuha natin. Eh. Tinignan natin yung leg band niya. Eh, yung series niya, hindi sa akin nabili, mga singko. Kasi meron akong 200 pieces ng CTPR na binigay sa akin ni Boss Noy Dilara. Para yung ibang mga kalapatids dito, eh dito bibili, mga singko. Ang problema, yung kanyang singsing, eh hindi nabili dito. Kaya hindi ko alam kasi nire-record ko yun, mga singko, eh, kung sino nakabili ng mga singsing, yung mga loft name, para sana mababanggit natin kung sino may-ari nito. Kaso ang problema, hindi sa atin nabili. Kaya hindi ko alam kung sino may-ari, mga singko. Kaya gagawin natin, eh baka hindi muna natin siya pakakawalan dahil baka mahuli na naman. Mukhang hindi marunong eh. Kasi tingin ko nahuli to, pinakawalan ulit, nahuli natin ulit, mga singko. Baka hindi marunong umuwi. Baka binuviewing pa lang to, pumitik, mga singko. Kaya gagawin natin, eh, hintayin natin kahit mga 2 araw lang. Yung may-ari, pakikita natin yung ibon, mga singko, para mabawi na niya. Ngayon, pag walang nagki-claim, eh, pakakawalan natin. Baka marunong na umuwi. Maulan lang, kaya siguro hindi na nakauwi. Kasi basang-basa yung ibon nung nahuli natin. Pero ngayon, ang ganda pala niya. Ayun, oh, tuyo na siya. Ilagay lang natin dito para matuyo yung ibon. Tsaka maka-relax-relax. Tinanggal natin yung nakasabit na electrical tape na may love letter doon sa kabilang paa niya. So ayun, sisilipin natin yung ibon. Napakaganda ng ibon. Grizzlies! Makita nyo, medyo nadagdag na yung mga kalapati natin dito. Dahil nga, nilagay ko dito yung parang checkered na ganda na kulay niya. Oh. Baka mamaya magpalit, eh, mas dumami pa yung kulay. Tapos, nilagay ko na rin dito yung ating paanak. Ganda na ng mga paanak natin, mga singko. Kasi hindi pa siya talagang naglulugon. Hindi pa lumalabas yung kanyang ganda, mga singko. Yung kulay niya talaga. Ano pa lang yan, kumbaga yung primary. Pero pag naglugon nito, titingnan natin kung talagang gaganda, kung lalabas yung mga puti sa kanyang katawan, mga singko. Gaganda, oh. Ganda ng ibon na napaanak natin. Pero sa tingin ko, ekak yan, mga singko. So, ayun. Meron pa tayo isang young bird dito. Bali, ito, anak ng sitter <laughs> natin, mga singko. Pero nilalaro din kasi ng tropa yun eh. Ginawa natin sitter. Eh, yan yung anak niya. Eh, yung mga flyer natin, ito yung Juven na galing kay Kuya Paul. Peter Paul Kideng, mga singko. Yung imported na Juven nila. Ito yung anak, marunong na sa akin. Tapos ito eh, sablon. Nakita niyo yung kulay, ganda oh. Dahil nag-aanak ng mga opal yung sablon nila, mga singko. Yung isa nga nawala, mga singko. Overfly. Nung young bird pa siya, kaya natira sa atin tong hen. Ito naman yung anak nung saddle natin, babae rin, mga singko. Tapos ito yung isang flyer natin na matanda. Ngayon ito, oh. Blue check, white flight hen din, mga singko. Tapos ito yung isang barless natin na brown barless. Hen din. Puro hen nga yung natira dito. Yung kapatid niyang hen din na blue bar barless, eh bigla na lang nag-disappear, <laughs> mga singko, nawala. Nahuli na yata ni Boy Ducky. So ayun, ayun pala yung ano natin, oh. Yung ating barb, namumula na yung kanyang mata, mga singko. Ngayon, sisilipin natin yung Nating nadakit. Ayan o, nahuli natin to, bumagsak sa kulungan natin, pero hindi siya pumasok mga singko. Hinuli ko lang dahil nasa landing board naman. Hindi makalipad gaano. So ayan yung ibon. Naglulugon pa lang siya. Bata ito mga singko, young bird. Bali, hindi ko alam kung cock o hen siya, pero malaki siyang, medyo malaki siya. Oh. Halos kasi size siya ng mga ano ko, baka lalaki nga ito. So ayun, bali hindi pa siya full grown, nagpapalit pa lang siya sa leeg, ayun oh, nagiging puti na mawawala yung itim niyan. Nakaklab siya ng CTPR, kung makikita nyo yung oblong, yan yung all-star na CTPR. Next year pa yung laban niyan, kaya kailangan makuha ng may-ari ito, mga singko. Kailangan ma-viewing niya agad para mapatuto niya ulit. Kasi nga biglang nawala sa kanya, sigurado ito, baka nag-overfly. Kaso, ito nga yung sinasabi ko sa inyo mga singko. Titingnan natin mamaya mga singko yung kanyang singsing para makita ng may-ari yung number. Sigurado nakasulat itong number na ito. Sana makita niya at sana magtugma yung nasa kanya tsaka yung nasa akin mga singko. Sana may picture siya. So ayan, ito yung kalapate mga singko. Young bird. Ngayon, tuyo na siya. Baka kaya na nga niya lumipad mga singko. Kaso, ang pinag-aanuhan ko, baka hindi siya makauwi. Kasi, nung nahuli natin to, eh, tignan lang natin mabuti, eh, no? Nung nahuli kasi natin to mga singko, eh, dalawa yung kanyang nakalagay sa paa. Ito yung CTPR niya. Tapos sa kabilang paa niya mga singko, eh, meron siyang pinapagpag. Pinapagpag niya pilit eh. Baka hindi siya komportable. Meron siyang singsing dun na electrical tape na parang kulay green. Kaso yung parang love letter niya, eh basa na mga singko. Kaya hindi rin natin mabasa kung anong nakalagay. Tinanggal ko na lang. Tinapon ko nga, hindi ko nakita. Hindi ko na alam kung saan ko na itapon. Kaya, ayan, medyo na-relax na siya. Tuyo na siya mga singko. Ngayon, sisilipin natin yung kanyang leg band. So, ayan mga singko, bali silipin natin yung kanyang leg band. Ito yung ibon, no? Nag-loft visit sa atin. Tingin ko, dalawang beses ito nag-loft visit. Tingin ko, nag-loft visit na to dun sa isang nakahuli sa kanya. Kasi meron siyang love letter dito sa kabila, mga singko. Tinanggal lang natin. Kaso, nung pinakawalan siguro nung nakahuli, eh tayo naman ang nakahuli dahil dito dumapo sa may sa atin. Pero swerte niya dahil tayo nakahuli, mga singko. Dahil nakatikim siya ng ordinary feeds. <laughs> So ayan, bali ito yung ibon, isa siyang grisel. Ayun oh, palugon pa nga lang eh. Siguro kaya hindi nakauwi. Tingin ko uuwi ito nung pinakawalan ng may-ari. Kaso malakas ang ulan. Basa yung ibon kaya nangyari, baka dito nagpahinga sa atin. So ayan, gagawin natin pag walang nag-claim siguro ng hanggang bukas o sa susunod na araw, eh pakakawalan natin yung ibon. Ayun oh, pahingayin muna natin. Pero mas sigurado kung makuha na lang dito ng may-ari, ito yung ibon mo, nahuli natin ulit. Tingin ko nahuli natin ulit dahil may, yun nga yung sinabi ko kanina, meron siyang love letter na parang may nakahuli ng iba.
Buti na lang nahuli natin dahil kung mga bata nakahuli to eh hindi na makakabalik sa'yo. Sayang naman dahil nakalaro yung ano, mga singko, nakalaro siya ng All Star CTPR North Derby Race 2025. Next year pa to. Kaso nung chinek natin yung record ko dahil meron akong 200 pieces nito na dinala ni Boss Noy de Lara para maibenta dito sa mga kalapatid sa atin dahil medyo malayo yung kanila. Eh, yung series nung kanyang number, mga singko, eh, hindi tugma dun sa mga nasa atin. Kasi yung mga nasa atin, yung buong 200 tsaka 300 ang nasa atin. Kaso yung kanya, eh, 400 na. Ayan o. Bali, ang kanyang leg band, mga singko, ayan o. 5414, mga singko. 5414, All Star CTPR North 2025. 5414, mga singko. Ang kanyang leg band number. So, ito yung ibon. Pakulan na natin. Hindi, wag muna. Baka mamaya hindi na naman makauwi. Kasi tingin ko dalawang beses na ito nahuli. Ako, tsaka yung isa pa. So, ayan, bali, kung namumukha mo yung ibon, ayan oh. Eh, pwede mo daanan dito. San Vicente lang ako, Champaca Street, Tarlac City, kung baka medyo malayo siya eh. Ito yung ibon mo, nandito sa mabuting kamay, mga singko. Pero kung sanang sa atin binili yung singsing, eh medyo mas madali ko siyang mahanap dahil nga lahat ng bumibili sa akin singsing, sinusulat ko lahat ng pangalan. Kung hindi pangalan, loft name, mga singko. So ayan, ito yung ibon mo, napakaganda oh. Medyo malaki siya, tingin ko lalaki ito. Pahingayin ko muna dito sa ating Taiwan Loft VIP. Swerte niya. Nakakulong siya dito sa ating Taiwan Loft. Malakas ang hangin. Nasa rooftop, mga singko. Nasa mainit.